Samantala, sa gitna ng pagbisita ni Pope Francis sa bansa, sinang-ayunan ngayon ni Jesus is Lord Church President and Spiritual Director Brother Eddie Villanueva ang sinabi ng lider ng Simbahang Katolika na dapat ay mas pagtuunang pansin ang Panginoong Hesu Kristo sa kanyang pagdalaw dito sa Pilipinas. Kasabay nito, may panawagan din si Brother Eddie sa leader ng Vatican. Alamin natin yan mula sa ulat ni Joash Bermejo.
Higit pa sa sinumang personalidad, dapat kay Hesukristo lamang matuon ang atensyon ng bawat tao. Ito ang iginiit ni Bishop Brother Eddie Villanueva, ang founder at international president ng Jesus is Lord Church Worldwide. Kasunod na rin ito ng pagbisita sa Pilipinas ng leader ng Vatican at Simbahang Katoliko na si Pope Francis. Sinigundahan ni Villanueva ang mensahe ng leader ng Vatican na mas ituon ang kanilang atensyon kay Hesukristo kaysa sa kanya. Naniniwala si Villanueva na anuman ang kinabibilangang religious group o political affiliation ng mga Pilipino, dapat pa rin umanong i-welcome si Pope Francis bilang leader ng Vatican na nagsusulong ng kapayapaan at pagkakaisa. Sa kabila nito, iginiit ni Brother Eddie sa lahat na huwag maging panatiko at huwag tumingin sa tao. Bagkus ay dapat magkaroon ang bawat isa ng malalim na pagkilala at pananampalataya lamang kay Kristo, na siyang tanging Panginoon at tagapagligtas. Kalakip ng pananampalataya at malalim ng pagkilala sa Panginoong Hesus ay sa pamamagitan ng pagbabasa, pag-aaral at pagsasapamuhay sa salita ng Diyos. Dagdag pa ni Villanueva, relasyon sa Panginoong Hesukristo at hindi relihiyon ang tanging makakapagligtas sa tao.
Filipino people should be more interested in reading the Word of God because Jesus said, "Man shall not live by bread alone, but by every word of God." Lalo na yung sinabi ni Jesus sa John three three, unless a man is born again, he cannot see the kingdom of God. Sana makapasok ito sa isip at puso ng sambayanang Pilipino, lalo na ng mga kapatid natin sa Catholic Church, na ang kaligtasan ng tao hindi sa magitan ng religious affiliation, kung hindi relasyon. Hindi relihiyon, kung hindi relasyon. At ang sabi nga ni Jesus, unless a man is born again, he cannot see the kingdom of God. John chapter three verse three.
Nagbigay naman ng mensahe si Brother Eddie para kay Pope Francis.
If I may be asked to continue preaching the preaching of Saint Peter. Ang sabi ni Saint Peter doon sa Acts chapter two, verse thirty-eight, verse thirty-nine, repent and be baptized in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of sins and receive the gift of, of the Holy Spirit. Yan ang sabi ni Apostol Pedro. At ganoon din naman, to continue preaching yung sinabi ni Saint Paul. Ang sabi ni Saint Paul sa Romans chapter one verse sixteen, I am not ashamed of the gospel of Christ, for this is the power of God unto salvation to those who believe. At sinabi rin ni Saint Paul sa First Timothy chapter two verse five, there is only one God and there is only one mediator between God and man, the man Christ Jesus, the God incarnate. And last but not least, uh, if I may uh, suggest to, uh, to the respected uh, Pope Francis to emphasize the word of Jesus. Jesus said in John fourteen verse six, I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except by me. Jesus said, whatever our religious affiliation, political persuasion, it cannot help for salvation.
Ako po inyong kaibigan, Joash Bermejo para sa Newslight.